So guys, ngayong araw na to mag-iimpake na naman tayo. Haggard to the match na naman maghapon. Kaya sundan nyo ako at panoorin nyo ang aking gagawin, guys. 1, 2, 4, 5. Saka, wait lang ha. Marami pa. Ito, tap. 4, 5. Lima-lima lang ako.
Welcome to my YouTube channel.
Pero tap, ano to? By 12. Ito.
Kain tayo.
Five. Hala! Wait lang, kuya. Happy Owl. Next. Wait lang, be. Nahanap ko yung ballpen ko na saan. Pakuha! Black. Wala. So, kailangan ko pa ng maraming slime. Dinosaur. Ay, ito na lang. Ito kasi pangit eh. Milk tea. Wala na rin milk tea. Ay, ito. Mayroon panda pala eh. Dito tayo sa mga slime area na naman, guys. So, kailangan dahan-dahan tayong kumuha kasi alam mo naman, masilan yung slime. So, kailangan by step tayo ngayon. Dito muna tayo sa isang column. 1, 2, Ganyan.
Wala ka pala kami.
So, grabe. Nakakahagard.
Ano yan?
<laughs> So, yeah.
Picturean mo yan? Nagba-vlog siya na, ano ka ba?
Oh my God.
Magbablog kaya?
Ang hirap. Kuya! Kuya, kaya pa ba lima? Hindi na. Oh, okay na. Sige, go. So, wait lang. Oh my God, hindi na kompleto lahat ng slime nila kaya nakakahagard kumuha ng stock. So, dapat kailangan dapat kompleto kasi pagpaputol-putol, oh my God, mahihirapan tayo. Ang
Pwede na!
layo ng bodega.
Nag-vlog, ano ka ba? Alis ka dito.
Oo. So, kailangan natin dahan-dahan. Ito pala may snow. Sabi niyo wala nang snow.
Sorry.
Ay, sorry. Oh my God, nakakapagod. Oh my God. Ang buhay ng tao sa Divisoria hindi basta-basta. Kaya kailangan magsikap tayong lahat.
Sipag sa dito.
Ito. Lima. Sige, ito.
Ano yan?
Buhatin ko na.
Naku. Ay, ganda.
Snow slime lima. Snow slime. Magkano to? 150.
Yes.
So, okay. Buhatin ko na muna. For another boxes.
Another box.
Dito naman tayo mag-impake ngayon, guys. So, kailangan dahan-dahan sila mag-impake para hindi masira yung ating mga.
Mahal na po, day.
Ganda.
So, kailangan maging maingat din sila talaga. Be, dahan-dahan, be, ha? Doon mo sa kanila dalhin yan. Papalitan mo sa kanila. Na naman tayo sa area mga dinosaur, more on 35. Actually, sa mga ganito, mga panggip-gip lang talaga to sa mabilisang paninda natin. So ito, kailangan ko ng dinosaur. Dinosaur. Pahinga akong dinosaur. Jen, kuha ako dito ha.
Oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6. So, anim na swamp. Ito nga pala si Nilmar. New employee here, the MThirteenT Toy Store.
Wilmar. Wilmar sa umaga, Wilmar sa gabi.
Ngayon, part na rin siya sa amin. Mabait siya. Mabait siya. Wala kami masasabi. So, very kind. Ito ah. Ah. Nilmar. So, mabait siya. Kailangan natin ano, meron pa. Wait lang.
11. Ala, 11 lang? Wala na, 11 pieces lang ang ating Rubik's. Hindi na aabot. Sige, ito na lang, 11 Rubik's. Kuya, okay na to, 35 na Rubik's. Pero yung iba, kukuha pa rin ako ng iba. Kasi may dancing ang uno, squishy weakness ang uno, Nerf gun. 10 pieces ang uno, Nerf gun. Bago carded, 100 pieces. 100 pieces na carded, assortedan mo ako. Ah, sige, okay.
Laki na yung dalawang plastic.